Ayan mga ideas, so kung nakikita nyo dito sa timing chain ng Smash 115, ayan, sobrang luwag. So itong motor na to, ilang buwan ito natambay at hindi na nila pinandar kasi ayaw daw umandar itong motor na to. So nakita ko dito maluwag yung timing chain at yung pag TDC ko, pag top 10 cylinder ko, ayan, hindi na sa naka-align at tugma sa kanyang TDC. So ito, sobrang luwag ng timing chain, hindi na sa matiming. So ito mga ideas, hindi, pagpasensya na, hindi tayo maka step by step. So ayan, sobrang luwag ng kanyang timing chain. So ganyan lang pagsukat kung paano mo malaman kung batak na yung timing chain. So sa mga wala pang idea, bigyan ko kayo ng tips kung anong kapareha niya. Ayan. Ang kapareha niya ay pang Wave 125. Ayan. Sa Smash 115, 110. So same lang yan sila. Ayan. Ayan mga ideas, na nakabit na natin. Pagpasensya nyo na, hindi tayo maka step by step. Ito na yung pinagpalitan natin na timing chain. So ayan, goods na siya. At ulitin ko, ang kapareha niya na sukat sa pang Wave 125. Ayan. 92 length ito. Yung dito sa kanyang timing chain. So tingnan natin kung okay na siya. Ayan. Dapat wag masyadong mahigpit. Dapat meron siyang tension. Ayan, goods na. Tanggalin natin ito mamaya yung magneto. Ibalik natin yung sa Bendix gear natin. Tanggalin natin ito. At ibabalik natin yung dito sa magneto cover niya. Ayan, goods na dyan sa ating timing. At hindi masyadong mahigpit sa ating tensioner. Ayan. So goods ito mga ideas. At ibalik na natin ito. Ayan. So dito, pareha lang sila ng Smash 110 sa kanyang stator. So goods naman ito, meron namang kuryente itong motor. At dito lang yung dahilan ng nawala sa timing at sobrang luwag ng timing chain, hindi na nila mapaandar at natambay nila itong motor. So ayan, ulitin ko, pang Wave 125 yung kapareha ng timing chain ng Smash 115 or 110. So ayan. So ayan, ibabalik na natin ito at paandarin natin mamaya. Pakinggan natin kung okay na siya. At i-change oil din natin ito mamaya. Kasi wala na yung oil niya, sobrang itim na. Ayan mga ideas, ibabalik na natin yung kanyang magneto cover.
Okay, ito na. Ito na yung timing chain na pinalitan natin. At pakinggan na natin mga ideas kung okay na itong motor at kung aandar na siya. Ayan yung ating na-change oil na natin. So dito, dinirect pala nila yung kanyang susian. Ayan. Idugtong lang natin yung wires. At tingnan natin kung andar na siya. So ayan mga ideas, umandar na siya. So yun pala yung dahilan kung bakit natambay itong motor na to. Dahil hindi na nila mapandar at wala na sa timing pala yung kanyang sa timing chain at sa top dead center. So dito, ang umiingal dito ang kanyang tambutso. Ayan. So dito banda sa kanyang exhaust. Ayan, merong butas ito sa binibilingan nila. So ayan. Okay na mga ideas, umandar na itong motor. Ilang buwan na nakatambay. So lipat tayo sa kabila. So pakinggan natin. Ayan, yung tambutso lang pala yung maingay. So dito, goods na at wala na yung ingay dito. Ayan, hindi na natin pinandar kasi hindi na sa umandar itong motor. So ito yung dahilan, yung kanyang timing chain na wala na sa timing at sobrang luwag. Ayan, pang Wave 125 ang kanyang timing chain na kapareha. So ayan, hanggang dito lang mga ideas. Peace out.